Magandang hapon mga kababayan ko. Ito na naman po tayo. Tayo po'y gagala, igagala ko po kayo. Eh, kasi lumabas po ako ngayon kasi bibili po ako ng ingredients dahil naubusan ako ng mga ingredients. So ayan, itong lugar na to, sabi ko sa kasama ko, mag-stop over tayo dito kasi ang ganda ng views. Mag-picturean mo naman ako, mag-picture-picture naman ako dito at saka mag-video-video para naman may maipakita ako sa mga aking mga audience, mga viewers, para hindi naman sila maumay. <laughs> O, di ba? Ayan, bumaba ako dyan. Alam nyo, ang ganda ng, nakaka-relax dyan. Ang ganda ng hampas ng hangin. Tsaka yung hangin, no? Nakaka-relax. Iba talaga ang nature. Kaya I love nature so much. Ayan, nagmamadali kami dyan kasi may oras yung oras ko sa aking trabaho, hinahabol ko. Kasi marami pa akong mga order na hindi natapos. O di ba ang ganda ng nature sa Oman? Nakakamiss, alam niyo nakakamiss yung mga places dito sa Oman. Lalo, lalo na yung mga nature, mga mountains. Yung mga gustong pumunta dito sa bansa na to, napaka-peaceful, napakaganda talaga ng bansa na to. At napakadaming mga nature. Kung mga nature lover kayo, so ito yung bansa na isa sa list na puntahan nyo kasi napaka, napakaganda talaga dito. Lalo't napaka babait na mga tao. Yung mga, yung mga taga rito talaga mababait, lahat sila. Diba? Ayan, yung time na yan, papun- malapit na kami sa Bausher. Doon sa aming pupuntahan na tinda. Ay, Bausher na pala. Hindi ko na na, na ano, hindi ko na na video kasi yung aming pagbili. Kasi masyado na komplikado kaya eto na lang ipakita ko sa inyo itong ganda ng nature. O di ba? Napakaganda. Ngayon, sabi ko dun sa kasama ko, bilisan niya magmaneho kasi nga nagmamadali, nagmamadali, nagmamadali ako at hindi pa tapos yung aking mga gawain doon sa app, aking production, sa aming pagawaan. Kaya sabi ko, bilisan mo. O di ba? Kasi ang daldal nun eh. Ang yung kasama ko, madaldal eh. Kwento na kwento eh. Kaya sabi ko, bilisan mo. O di ba? Maraming salamat po. Sana po nag